Good evening, mga kaibigan. Ito, may parcel akong dumating. Gabi na, mga kaibigan, 10:30 na ng gabi. So, may parcel akong dumating, mga kaibigan. Bubuksan na natin. Bubuksan na natin, mga kaibigan, baka magiging ano to. Ano to, mga kaibigan, pang ano ng bike to. Tools ng bike. Bike na naman ako ngayon. Ayan, buksan na natin, mga kaibigan. Tools ng bike to, mga kaibigan. Kay yung bike ko ay ano, gunting. Yung bike ko ay pipinturahan ko uli ng bago. Ay, hindi pa tayo dyan. Masira yan. <laughs> Pagalitan tayo dyan sa ano, masira. Tools ng bike to, mga kaibigan. Ba, may sticker pa. May sticker pang kasama, mga kaibigan, oh. Oh. Ano ba to? Nasaan na? Napunit ko ata yung papel niya. Napunit ko ata yung papel. Ano bang ano to? Ano bang bike shop to? Yun. SPX Express. Ba't SPX Express? SPX Express. Alpha Warehouse, Unit B, Phase 2, Lot 8A, Barangay Bulacan, North Luzon. Kalayo nito ah. Yan o, mga kaibigan. <laughs> Ito na, mga kaibigan. Tadang! Tadang! Ito na, mga kaibigan, oh. Pantanggal ng kadena. <laughs> Ayan. Pantanggal ng kadena to, mga kaibigan. Kadena ng bike. Sealed pa. Tapos ito, pantanggal dun sa ano. Doon sa pedal, mga kaibigan, may ano. Pedal ata to. Ito, saan to? Ito, hindi ko alam kung saan to. Ayan. Saan to pantanggal?
Ito, mga kaibigan. Doon sa ano. Ah, tama. Ito yun doon sa apakan. Oh, ba't bukas? Di ba tiningnan? Ito ba? Parang mali. Tanggal ba ito dun? Mali ata ah. Ganon. Ito, ah, ito. Ito, mga kaibigan. Oh. Ito. Ito, saan naman to? Pag-isipan natin to kung saan to gagamitin natin. Ayan. Pag-isipan to natin, mga kaibigan, kung saan tong gamit to. Ayan. Ayos, mga kaibigan. Kumpleto. Kumpleto, mga kaibigan. Shout out sa SPX Express. At sa'yo, idol. Ito. Ito bukas. Saan kaya? Saan ba to? Ano? Wala namang ano to. Saan to nilalagay? Hindi naman to pang ano. Ewan ko, pag-isipan ko lang to, mga kaibigan, kung para saan to. Ito, bukas. Okay, ganito lang, mga kaibigan. At magsha-shout out na lang tayo. Bukas na lang. Bukas na tayo mag-shout out. At gabi na. Matutulog na ako at inaantok na ako, mga kaibigan. Galing pa ako sa trabaho. Yan. Diyan mo na yan. Ligpit mo na yan dyan. <laughs> Sige na, mga kaibigan. Bye!